Hello, mga mamshi!
Hello, mga mamshi! Welcome back to my channel!
Welcome back to my channel. We're gonna pick my raspberries.
Yes! Look at it.
We're gonna pick my raspberries.
So, <laughs> ngayon ay, guys, aray ko. <laughs> Aray, wait. Ngayon ay magbablog lang kami dito sa bahay. So, si Jean, magpipick siya ng mga raspberry kung may yung aming fish. So, ilang days na siya nagsuffer. Lumaki yung tiyan niya, nalunod. <laughs> Nalunod. Hindi siya funny pero natatawa. Kawawa si Jack.
Kawawa.
Okay. Kawawa si Jack.
Mama, can we go to the front?
Nalunod siya. Lumaki yung tiyan. Ayan, so itong dalawang to, excited, lalabas kami.
Can we go to the front?
So yeah, pupunta ka tayo sa labas.
Can we go?
Kukuha muna si Jean ng raspberry. I-check natin kung mayroon ng...
Mama, can you find the scooter?
Okay, mamaya. Tingnan nyo, bagong gupit. Ako yung naggupit kay Runo.
I don't like this.
<laughs> Sobrang napaiksi yung gupit ko sa kanya.
I don't like this.
<laughs>
I still have my bangs.
Okay, si Jean din. Katatapos, ginupitan ko din siya yung look at yung bangs ni Jean.
Okay, let's go.
Ang cute, cute. Okay, let's go!
Let's go, let's go, let's go. Whoa, no.
Ayan. Ayan, ang gulo-gulo pa.
And my scooter broke.
Aray ko. Ang gulo pa dito sa bahay.
It's so broken.
Yung aming mga labada, naglabas. Okay. So, ito muna pala. Ipapakita ko yung aking napaka-healthy lemon and lime. Mga halaman ko dito sa likod. At ang ito din. Nag-grow na siya. Yung aking, ano ba to? Tawag nito? Tanglad.
Wanna play volleyball, Jane?
Ayan. Tanglad. Okay. Yay! Umaraw na.
Let's do it!
So, guys, ito. Ay, wait. Wait, Jean. Oh, yung aking blueberry. Natanggal na yung mga bunga. Yan yung goal. Parang hindi na siya ano yung blueberry ko. Ito yung raspberry. Lumaki siya. Okay, Jean. Nilagyan ko ng net. Kasi pag morning guys, nauubos yung inuubos lagi ng ibon. Okay, I found one, Jean, here. Yay! Meron siya. Ayan.
Again.
Okay.
I'll get that.
Tapos,
But get a ball.
okay.
Get a ball.
Mamaya.
Ooh, it's a broken one though.
Oh no. But that's good. Yeah. Mamaya, maghahanap tayo.
More.
Check natin. You found another one?
I found one.
Okay, wait na. Wait.
Over here. Look at that.
Yan, ang cute.
I'm gonna get there.
Just pull it. Okay, yes. Favorite kasi ni Jean yung mga berries. So, mayroon akong raspberry, strawberry, blueberry. And ito yung mga tanim ko. Yung strawberry. Ayan na yung strawberry. Okay. Ayan. <laughs> Pumasok na si Jean.
I'm looking for some.
<laughs> Okay. There. There's another one. Okay. Wait. Uy, ang dami. Look.
Can you get it?
Yeah. Wait. Pag tinanggal kasi yung net, guys. Wait.
Can you get it?
Yeah, I'll get it for you. Ayan siya, guys. Oh. Pag tinanggal kasi yung net, pag umaga pa lang, nauunahan na kami ng ibon. Okay, let's get scissors. Okay, sandali. May ano ako dito. Mayroon akong <laughs> So tingnan nyo, guys. Ika-cut natin kasi mayroon pang tumutubo. Mayroon pang ibang ano. Ay!
<laughs> That's so little.
Because it's ripe na, Jean. That's why keep falling. Ayan siya, guys, oh. Sandali, Jean. Ayan, kakainin ko.
3. Wait, 4.
Okay, mayroon pa.
Wait, 4.
Kukuha pa tayo. Marami pa. Wait. Ayun, hawakan mo, Jean. Ayan. Ay, ang dami. Wow! Tingnan nyo, guys. Ay, ang dami. Ang dami. Ang sarap po.
Oh, one more. One more.
Ang tamis.
Can I eat one of?
Yeah, ang tamis. Yeah, Jean's favorite. Raspberry, blueberry,
And strawberry.
strawberry.
Oh, Mommy, there's like a red part here. <laughs>
<laughs> Ayan. So, hinihintay namin mahinog yung aming raspberry, blueberry, guys. Maghahanap pa tayo. Okay, wait.
If you wanna try some,
Ayun, yun, meron pa. Hold this. Ito pa, guys, mayroon pa.
you see it?
Yay! There's another one.
I see it.
Okay, wait. Just got it.
Hey.
Yay! Maliliit siya, pero at least ito, guys, wala siyang fertilizer. Gulo ng buhok ko. Uy, ang daming bunga
Blueberries.
ng blueberry ko, oh. Bongga.
There's some.
Okay.
Yay! Look how much we got. This is how much we got.
Wow, dami na. Gustong-gusto niya.
This is how.
Nag-harvest pa lang kami nung ano.
Get our strawberries.
Okay, check natin yung strawberry kung mayroon siya.
Watch this, guys. It's gonna curve.
Ooh! <laughs>
Ooh, go!
Okay. <laughs> Hingal ako dun ah. Pupunta kami ngayon sa likod. Kung mayroon siyang...
Go!
Ayan, madamo na siya. Kailangan na namin mag-ano. Check natin.
Oh, I see a strawberry there.
Where?
There. There's a strawberry.
Oh, look at that! Big strawberry.
Oh my god!
<laughs> Ang laki ng strawberry. But, twins.
That was a lucky one. <laughs>
<laughs> This is twin. Okay, kunin na natin.
More?
Yan. Kailangan ko lagyan ng net.
<laughs> Give it to me.
Oh my gosh. Ang laki.
<laughs>
<laughs> Wala na kasi before, ang daming bunga nito guys. Tapos, na-disappoint yung anak ko kasi pagising.
Oh, there's a flower. There's a flower.
Yeah.
I will get that flower.
No, yung aming strawberry.
<laughs> Now let's go and let's
<laughs> Ah, ba't kakaiba tong strawberry guys?
try to let's go inside and eat them.
<sighs> Kambal. Okay.
Let's go inside. Let's go.
Okay, let's go. Okay guys, so ayan, nakakuha na kami ng strawberry. Sobrang tamis. Ito na lang natira. <laughs> Habang kumukuha kami ng mga strawberry at hinahawakan niya, panay naman yung subo niya kahit walang hugas. <laughs> Yeah.
<laughs>
Okay, cheers! Mwah. Tikman na natin.
Mama's very sweet.
Very sweet, yeah?
Mm-hmm. A green one.
Ang sarap! Ang tamis!
I don't like.
Sayang guys kasi nung ano, sobrang dami ng bunga ng strawberry talaga. So, she was so excited to pick. Tama? <laughs> Sobrang excited niya. Pero pagising niya sa umaga, wala na yung mga strawberry. Naunahan na siya ng mga ibon. Kawawa. Yung favorite niya, naunahan siya ng mga ibon. Nagtanim na lang si Mamshi ng mga ano, ng mga berries kasi alam kong favorite niya yun. And pumili ako ng hinog na mangga tapos ipapatubuin ko siya para kumpleto kami ng prutas.
Ang sarap. Maasim yung ano.
A little one.
A little one. Yay! <laughs>
<laughs> Look at this one.
Okay. Guys, thank you for watching. Please like and subscribe. And syempre, click nyo din yung bell button down below para updated kayo sa mga i-upload ni Mamshi na mga videos. Thank you! Bye!